Dahil maulan nga ngayon, ang ipapakita ko sa inyo yung mga masabaw na food trip na kinainan ko noong nakaraan. Bakit mo pa ipapakita yan, KuysCharlieboi? Ay na-upload mo na yan nakaraan. Wala lang, tinatamad kasi ako mag-edit kaya ito ang i-upload ko ngayon. Ang una nga dyan ay ang A C K Food Corner na located sa San Antonio, Biñan, Laguna. Meron sila ditong mainit-init at malapot-lapot na pares na perfect sa panahon ngayon na taglamig. Tapos meron pa sila ditong bulalo at Goto Batangas. Syempre yung lugaw hindi rin magpapahuli yan, meron din sila niyan dito. Hmm. Hmm. Mabisa yan man. Sarap. Ang sunod naman natin ay ang The Pares District na meron ng bulalo at meron din sila ditong pares na located dito lang sa may Taytay Rizal. Uy.
Ay, yun.
Mm. Double overload, ang daming laman.
Dami laman pare.
Uy. Mm. Ito naman ang next sa karinderya ng nanay ni Graham Boy dito sa may Santa Ana, Manila. Ah. seventy?
seventy.
seventy pesos, di ba? Tikman natin yung sabaw. Mm. Mag-hotpot naman tayo dito sa may Samgyup sa bahay, dito sa Molino Town Center, na located dito sa may Cavite. Uy. Ah, sarap. Ito naman ang next guys, ang nagtitrending na bulalo sa Quiapo, Manila, ang Mister B.
Sabaw, sabaw. Yun, oh. Parang bobo pa yun ah.
Ayan. Kita mo yun mo, no? Lalagay natin dito sa kanin, no? Ayan. Natin ang sili. Mm. Mm.
Yun oh. Biniyak sa gitna oh.
Ay, nalaglag.
Ay, nalaglag.
Ay, nalaglag.
Nalaglag.
Mm. Ito naman guys ang Chowlong na sikat na pagkain sa Palawan. Nandito nga pala sa Quezon City. Ito nga pala ang Ichowlong Moto ni Moto Dick. Mm, mabisa man, matamis-tamis. Popular na pagkain sa Palawan na Chowlong Bao, no?
Palawan.
Wow, grabe.
Fluffy.
Fluffy ah. Mm. Mm. Sarap. Bagay nga to sa maulan ng panahon man eh, oh. Lalagay mo yan dito. Yan. Ayan. Right. Tama ba, tol?
Oo, tol naman.
Diba?
Sinasawsaw ko, kakakainin ko.
Ang lakas din niya man trip eh, no? Pero kanya-kanya tayong trip eh. <laughs> Ang sakso ko rin. <laughs> Mm. Mm. Mabisa yung ganun, mas madali. Mas madali, sasawsaw mo na lang. Mm.
Pag ganyan, sawsaw mo, subukan mo.
Ay, sawsaw rin.
Ay, sasasa ulit.
<laughs> Okay. Hmm. Totoo nga. Ba? You know?
Sige, thank you.
Aray. Hmm. So Yum Hot Pot naman na located sa nine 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 Shopping Mall, Caloocan. You know? Uy. Dito naman tayo sa Chef Panda Dim Sum House na located sa Binondo, Manila. Titikman natin yung kanilang beef noodles. Hmm. Ayan. Hmm. Mas karne, oh. Hmm. Sarap.